Oh, hi guys, kain po kayo.
Non possiamo stare così.
Ayan o, ito, alas tres na po, mag-alas kwatro
Certo, prendi casa.
Due camere almeno.
na. Ngayon lang po kami kakain ng
Eh sì. Tre o due?
Uno, due, tre.
O tre?
tanghalian. Ari nga ho, at ang aking
Oh.
Poi lo penso buono iniziamo.
mag-aama ay may pinag-uusapan para sa aming kinabukasan dahil nga po kami ay magkakalayo.
Almeno tamo ha, kayong dalawa. Kayong dalawa sa bahay. Kami pagkain. Kami dalawa mag-asawa magpagkain. Inyo bahay hati.
Ngayon po ay kami nagkasama-sama ulit.
Kala mo ang laki ng ipon natin.
Ayan.
Eh, wala.
Ari ho ang aking mister. <laughs> Abala sila kahit ako ay nagbibidyo. Dahil nga po sila ay may pinag-uusapang pang-personal na buhay namin.
Palagay ko'y, palagay ko ang pera na natin na ilalo na. Ito mo kami ang itsura namin.
Ayan o, minakong kayo po ay minaririnig.
Dami pang kami, dami.
Kami ho ay magka kami ho ay magkakalayo. Eh, ngayon lang po uli kami nagkasama-sama.
Eh, lalo kung ikaw narito.
Ayan o, ang aking dalawang anak.
Hindi pa nagsisimula ito.
Ari ang bunso, pinakamalaki sa amin. At ari ang aming panganay na pinakamaliit sa amin.
Oh, hindi pinababayaan pa namin.
<laughs> Hindi naman.
Oh.
Ako ang pinakamaliit sa kanila.
Eh, pag ini naging, naging kompleto na yan, naano na namin yan, siyempre.
Kari ang... Uh,
No, ma aspetta che cosa io.
oh, kain po kayo.
<laughs>
Oh, ayaw daw pumayag.
Takot ka pa sa akin?
Ako po ang pinakamaliit sa akin tatlong
No.
Hindi ka patatakot yan.
prinsipe. No, aray.
No? No, no, no.
Kain po kayo. Ayan o.
Sige, ay,
Dai, stai tutto.
Ari ho ay
sapatos?
Eh, che uguale dai.
pantanghalian at
Sige, sige, sige.
Uguale dai.
panghapunan na namin.
Non è vero, dai.
Hindi, tanghalian lang namin. Ari ay, ay.
Mm. Ah, mm, ah, ah, patatakot ka.
Nagsusukatan kasi sila. Oh. Ari ho ang aking panganay. Oh. Oh.
Ma è uguale. Uguale.
Ah, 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 gwale, gwale. Ari ho, may video ko.
Magpalaki ka muna eh.
Oh, ayan. Nagpapataasan. Pero lumaki-laki naman po na kaunti si Raymond.
Lumaki naman, lumaki.
Kasi dati mas mataas ako sa kanya. Eh, mas mataas ngayon siya sa
Galing.
Mas mataas ka na.
akin.
Sa nanay pala sa nanay, nagkamali na.
Kaya lumaki na po. Oh, siya.
Ay, hindi ka matataas ah.
Kain na po kayo. Kain na.